Hindi naman siguro kailangan manlamang ng kapwa para lang kumita ng malaki, di ba? So ayun na nga mga Mars, ayun, napakita ko na nga sa inyo. Bali, namili nga ulit kami ng mga stock namin na pagkain para nga sa mansyon namin. Dahil ayun, ayaw ko na na araw-araw nga eh nag-iisip kami kung anong uulamin. Kaya naman nagno-notes na lang ako kung ano nga ba ang uulamin namin ngayong araw, kinabukasan, ganun. And then ayun nga mga Mars ko, meron pala akong ikukwento sa inyo habang kami ay namimili ng aming mga pangulam. Pero yun na nga mga Mars ko, maikwento ko nga sa inyo. Alam nyo ba, namalengke kami ng pangulam namin. Nung dumating na nga ako sa may bilihan nga ng mga karne, kumuha nga agad ako ng isang buong manok. So pinili ko nga lang yung maliit kasi hindi ko naman kailangan ng masyadong maraming manok ngayon. So pagpili ko nga ng manok, pinatimbang ko agad yun sa tindero. So pagkuha niya nga sa akin ng manok, nilagay niya nga agad yun sa may timbangan. So ako napansin ko na hindi na nga siya pumindo. Tapos sabi niya 289 pesos daw yung isang buong manok na pinili ko. And then ako nagtanong ako kung magkano nga ba ang kilo ng manok. So hindi na siya sumagot noon, tapos pinindot niya na nga yung timbangan. Sabi niya 242 pesos pala to. O si mga Mars ko, kung hindi ako nagtanong kung magkano ang kilo ng manok, sisingilin niya ako ng 289 pesos. Kaya ngayon natuto na ako mga Mars ko na kapag ganito pala, kailangan natin itanong talaga kung magkano ang kilo at kailangan nating fokusan kung ano yung binibili natin kasi merong mga ganitong tao. So okay lang naman mga Mars ko kung gusto nyong kumita, pero sana iniisip nyo rin kami, no? Pambili rin yun ng gulay. Tapos eto pa, syempre pinalagpas ko na lang yung ganong ano, hindi na ako nagsalita. Tapos bumili pa ako sa kanila ng baboy. So pinatimbang ko yung baboy and then sabi ko magkano ang kilo, sinabi nila. And then ayun, pagkatimbang nila 198 pesos. Tapos yung nagtimbang sa akin ng manok, bumulong. Kaya sabi ng isang tindero, 200 pala. Doon ako nag-react. Sabi ko, ano ba talaga kanina yung manok 289 pesos tapos naging 242. Tapos ngayon naman itong baboy is 198 naging 200 pesos. So hindi na big deal sa akin yung 2 pesos na dumagdag na naman eh. Pero Mars ko, Diyos ko naman. Napakapangit naman ng strategy ng mga nagtitinda na to.
Passive income ba kamo? Bakit hindi mo subukan ang piso wifi ng Share Wi-Fi?
Basta may internet ka sa bahay, pwede ka nang kumita. Maglagay ka lang ng Share Wi-Fi vending machine at automatic kang may kita araw-araw. Habang may nagko-connect, may pumapasok na income.
Easy, di ba? Check mo sa comment section kung paano maka-order ng sarili mong Share Wi-Fi vending machine.